Pa,
Ah,
ano pong ulam pa? Nakasaing na po ako eh.
saing ka na.
Hmm.
Ah, ikaw na lang magluto kasi may gagawin ako eh.
Marami po, ano pong mga ulam dyan pa?
Tingnan mo na lang kung ano pwede mo lutuin dyan. Mamili ka na lang kung anong gusto mong ulamin. May gagawin lang ako.
Eh pa, anong pipiliin ko dito ang ulam?
Basta, mamili ka na lang kung anong gusto mong lutuin dyan. Lutuin mo. May pagpipilian naman dyan eh.
Eh paano nga pong pipiliin dun?
Ano ba meron dyan? Di, kung ano yung nandyan, di pagpilian mo na lang kung ano. Marami naman dyan ah. Ilabas mo nga kung ano yung mga nandyan.
Ano po mga pipiliin ko sa mga to? Eh paano pipiliin ko sa mga to? Pare-pares lang naman to.
Ilan na lang ba tong itlog na maalat? O, di, mamili ka oh. Ang gusto mo, itlog na maalat, itlog ng pugo, o itlog ng manok? Hindi, yan, mamili ka. Tatlo, di makakapili ka. Ito, pwede mong lagyan lang ng kamatis to. Oh. Pwede mo rin lutuin kung gusto mo lutuin, kung may naisip ka luto. Ito, pwede mo ilaga to, gawin mo adobo. O ito, iprito mo. O, di ba? May pagpipilian ka. O, ano, mamili, mamili ka na lang kung ano gusto mo lutuin dyan. O, di ba? O, at least may pinagpi, pinagpipilian ka. Di ba?
Pa, ganito na lang para di na ako mamimili. Lulutuin ko na lang to lahat. Ito, i-scramble ko. Ito, lalagyan ko ng kamatis. Tas ito, ilalaga ko.
Ayun. Eh di, at least, o, di ba? O, good. Sige, lutuin mo na yan. May gagawin lang ako, ha. Ikaw na muna magluto. Kaya-kaya mo na yan. O, sige, lutuin mo na yan. O, kaya naisip mo. Maganda yan.
Lubot sa Papa, pinapili pa ako. Pare-pares lang ng mga itlog. Tanong, may sahog ba dito? Puro naman to asin. Piprito ko nga lang lahat.